Hello guys, good morning. Dito ako ngayon sa may Jose Panganiban, Camarines Norte. Ito yung bayan kung saan ako lumaki. Yan, so ang laki na ng pinabago ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Ang ganda na. Talagang lalong pina-improve namumuno dito. Mayroong isang bangkang paalis. Yun yung mga galing doon sa mga malalayong barangay. Mga doon pa yung galing. Siguro ano yan, namalingki dito sa bayan. Ang ganda ng panahon. Laki ng pinagbago. Ang daming in-improve dito sa lugar na to. Dati noon, wala pa yan. Saka itong pinagandang kalsada rito. Yan. Dati dagat pa to. Mga taong 2010. Madalas, madalas din ako dito umuwi noon. So halos wala pa itong mga in-improve na mga ano na to, lugar na to. So ang ganda na. So tinambakan na rito ng mga malalaking bato rito sa gilid na to, gilid ng breakwater, para pag masama ang panahon, malalaki ang alon, so hindi makakasampa yung ano, tubig dito sa mga kabahayan. Dati kasi yan, tulad ngayon, mga bahay pa rin yan. Madalas pag masama ang panahon, talagang nararanasan din dito yung ano, baha. Grabing baha. Katulad ng mga nakaraang bagyo. Tapos mga landslide dito sa mga bundok na yan. So ang ganda na ng ano, ang ganda ng in-improve ng bayan na ito.
Ang ganda ng kalsada. Ayan, oh. Dati dagat pa to. Ito yung mga ano, gumagawa ng mga ano, pinapapatag. Ito yung mga pison, backhoe. Yung mga tambak ng mga ano, mga panambak nila. So, maganda na, maganda ng ano, maganda na itong lugar namin dito sa bayan ng Jose Panganiban. Tanda ko pa nung ano, panahon na malalakas talaga ang bagyo. Pinali dito yung malaking barko. Galing doon sa may pantalan doon. Doon kasi sa area na yun, may pantalan doon. Doon dumudong yung mga malalaking barko na naghahakot ng mga ano, kalakal na dinadala sa ano, ibang bansa. So, ayan. Ganda na. Ganda na ng kalsada. May mga lugar na rin para ano, sa mga gusto mag-exercise katulad niyan, mga biker, mga nagja-jogging, walking. Ganda rito. Ito, pinapatag pa rin nila. Ang lawak. Pwede ka na rito ano, mangawil. Ano, ang lalim ng dagat. Pwede ka na rito ano, mangawil. Meron ano, meron nangangawil. Ganda na ng ano. Ganda na ng bayan ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Puntahan ko rin yung ano, yung ginagawa doon construction, ini-improve yung ano, fountain. Yan. Salamat sa mga namumuno. Talagang ini-improve nila yung ano, bayan ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Ito yung lugar na pasyalan dito. Yan yung mga project. Ayan, ang ganda.
Mambulao Sea Park. Rehabilitation, upgrading of Children Park. Gil Nippon Fountain of Friendship Park, Camarines Norte. So, dinidevelop nila. So, maganda pag ganito. Yan yung fountain dito. Marami dito namamasyal. Lalo na pag gabi. Kasi pag ano, meron din yung ilaw. Ang ganda talaga. Yung mga panahon na kabataan ko pa, nag-aaral ako dito ng high school, saka nung college, so madalas kami dito magtambay. Pag hapon, pag may mga panahon na ano, may mga okasyon dito sa bayan na to. Ito naman yung playground. Yung playground niyan dati. So ngayon, ini-improve na naman nila uli. Ang daming nagtatrabaho. So maganda talaga. Ibig sabihin lang niya, pag may mga project ng gobyerno, so talagang nag-i-improve. Umuunlad, umuunlad ang bayan. So yun muna guys, ang ano, pagbabahagi dito sa bayan namin ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Ayan. Dahil sa ang ganda na ng ano, ang lugar. Katulad niyan. Lumalabas na rin yung mga tao, lalo na yung mga matatanda. Dati kasi nung halos ano lang to, parang kalsada lang na ano, tricycle lang halos ang nakakadaan sa mga maliliit na sasakyan. Walang mga tao na ano, lumalabas. Namamasyal, nagja-jogging. So ngayon marami na. Tulad yan, oh. So lumalabas na yung mga matatanda at yung mga gustong mag-jogging. Ayun. Ayun guys, bye-bye na muna. At salamat sa panonood ng aking mga video. Guys, bye-bye na muna. Salamat na rin sa mga panonood ng aking mga video. Bye-bye.